Anong ganap sa mundo ng showbiz? Good friends talaga sina Mark Herras at Eric Fructuoso. Dahil kay Eric lang nagsalita si Mark sa 30,000 piso na issue nila ng former manager niyang si Lolit Solis at bitin pa nga ang kanyang pahayag. Sa kanyang vlog kung saan kasama ni Mark si Eric at naglaro sila ng Sagot o Lagot, na mamimili ang tatanungin kung sasagutin ang tanong o iinom ng suka. Natanong si Mark kung magkano ang pera niya sa bangko. Sagot ni Mark,
Mga 30K siguro. <laughs> Inom na naman ako.
30,000 times 3.
<clears throat> Inom na lang ako para wala issue.
At sinundan ng pahayag na private ang nasabing impormasyon at dahil private ay hindi niya pwedeng sabihin. Sumagot din naman si Mark, ang sabi lang,
Ako yung anak ko, alam ko may pera sa bangko.
Para siguro hindi na matanong pa sa issue, uminom na lang si Mark ng suka. Kare-renew lang pala ni Mark ng kontrata sa GMA Artist Center. May mga guesting siya at kasama sa cast ng Afternoon Prime na Artikulo 247. Kaya tama ang sagot sa tanong ni Eric kung naaalagaan ba siya ng kanyang home network. Pero open siya na tanggapin na lumipat sa ibang network kapag hindi na siya naaalagaan o kung wala nang maibigay na project, sabi nga nito.
So kung saan tayo magkakaroon ng project para makapag-provide, syempre dun tayo.
Anong masasabi mo sa balitang ito?